Grupo ng kabataan nagbabala sa pamimigay ng ayuda ng isang kongresista sa Quezon City kapalit ng di pakikalahok sa rally bukas. Detalye ng balitang yan mula kay Radyoman Mike Goyagoy.
R M N Live Report.
Nanawagan ng isang grupo ng mga kabataan sa publiko na huwag tangkilikin ang ibinibigay na ayuda ng mga mambabatas upang hindi na dumalo sa gaganaping kilos protesta sa iba't ibang lugar sa Metro Manila. Kasunod na rin ito ng kumakalat sa social media na may nagbibigay ng ayuda sa ilang mga residente sa Quezon City. Ayon kay She Kaalaman, spokesperson ng Ugnayan at Pagkakaisa sa Korupsyon, isang kongresista umano ang namamaha, namahagi ng ayuda sa Payatas, Quezon City, pero hindi naman pinangalanan ng grupo kung sino ang naturang kongresista. Dahil dito patuloy nilang imomonitor ang ulat na bigay ng pera simula bukas upang mapigilan ang ganitong gapangan. Ay ito naging magkasunod na pahayag ni na She Kaalaman at Danny Mangahas, ang convener ng Sibak o Sigaw ng Bayan para sa Katotohanan.
Magbibigay po sila ng pera or tinatawag nilang bukas sa ayuda. Basta huwag ka sumali sa ah, protest action bukas.
Well, actually, nakita naman natin yan sa social media. Sagutin ko lang, no. May mga ilang kasi nag-post sa social media sa isang barangay sa Quezon City na meron dapat na panawagan na malaking pagkilos diyan sa Ortigas para wag lang sumama yung mga sasama dapat sa rally. Meron silang ino-offer na limang kilong bigas. Yan ay according to sa mga nag-post sa social media sa isang barangay sa Quezon City ang sinasabi, huwag na kayo makilahok dyan, may limang kilong bigas kayo dyan.
Ang magkasunod na pahayag nila She Kaalaman at Danny Mangahas, convener ng Sigaw ng Bayan para sa Katotohanan. Kasama mo sa D Z X L R M N Manila, Radyo Man, Mike Buyagoy Tatak, R M N.